Gamit ang piso, niyupi at pinagsisira ng P N P Anda ang mga nakumpiskang mga modified mufflers o maiingay na tambutso. Ang aktibidad ay parte ng pinaigting na kampanya ng pamahalaang bayan kontra modified mufflers. Higit isang daan at tatlumpu't lima na piraso ng mufflers ang pinagsisira sa isinagawang ceremonial destruction.
Actually, matagal na rin pong nagagawa ito. Pero ito yung talagang mas seryoso regarding po dun sa mga noise, mga noise uh, pollution like loud, loud pipes. Saka nakaka-distract din sa environment saka sa paligid.
Bagamat tila astig ang dating para sa mga may-ari ng motor, maaari itong magdulot ng panganib sa kalusugan ng publiko dahil sa ingay na dulot nito na umaabot sa higit pitungpung decibels. Ayon sa World Health Organization, ang pagkababad sa ingay na lagpas sa eighty decibels ay maaaring magdulot ng pagkabingi, bagay na ikinababahala rin ng mga residente gaya ni Mark.
Limpungatan tayo, syempre, tabi rin naman ng kalsada yung bahay natin, lalo pa't maraming motor dito sa amin. Ah, yun, ah, nakaka, ano nga, nakaka, ano tawag dito, nakaka gambala nga naman sa pagtulog, pag, lalo na paggabi. Ayun, dis oras pa naman yung iba.
Paalala na lamang nila sa mga motorista, huwag nang subukang gumamit ng mga mufflers na hindi pasok sa standards at requirements ng L T O. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.